Ay, pang New Year. <laughs> Summer ngayon, hindi pang New Year. Oh, the bee is first time. Pag prutas lang, pag ulam hindi. First time na eh, kahit prutas eh. Oh. Sinong gumawa? Ayan. Ayan. Pwede na mag-asawa. No, Ay, bawal pa. <laughs> Sinel ka, pwede Ay, nilka Isa ka din eh. Yeah, balik natin. Ganda, ano? <laughs> mo na. Para kainin natin. Ganda, ay. Eh. Sarap kainin na, oh. Munga na tayo dito, kisi. Eh. <laughs> Oo nga, sarap, oh. May flowers pa yan, oh. May pa flowers pa sila, oh. Nasaan oh. na yung kameraman niyo? Or... Nao huli. ko siya, bini din niya ako. nami mixer din. Ano? Ko lang pa, ko pa, ko